Yun ang logic nun eh. Yun ang sentido komon. Di ba? Eh bakit bumagsak siya sa eight? Eh nung nagnanumber, nasa Magic five siya, ano sabi? Hindi kasi ano eh. Eh katatalo lang niya nung nakaraan eh. twenty
Yung block voting ata, yung um, mga anong mga ghost ballot na uh, dinoktor sa Smartmatic, ganyan. Walang uh, talagang botante.
sixteen tumakbong mayor, talo. Tapos twenty nineteen, ang taas kagad sa Senate. Oh, mga kaibigan. Ano sabi nila? Paliwanag ng survey. Eh baka raw ang probinsyano. <laughs> Sipin mo, ang probinsyano, okay pa rin. Tanggapin natin, halimbawa, ang probinsyano ang naging dahilan. Ito, pinaliliwanag ko noon pa. Oh, ano sabi ko? Kung talagang nakatulong kay Lito Lapid ang, uh, ano tawag mo dyan? Yung, uh, ang probinsyano. Eh bakit yung anak niya natalo? Kasabay niyang tumakbo noong twenty nineteen. Tumakbo namang mayor sa sa Pampanga, doon sa Kwan, sa Porac. Eh ba't natalo yun? Mga kaibigan. Oh, eh di ba magkasama sila sa ang probinsyano? Oh, kita na ninyo. Ilan doon sa ang probinsyano lumahok sa politika twenty nineteen? Talo yung iba eh. Oh, anong sasabihin mo nakatulong yun? Paliwanag nga nila yun, mga kaibigan. At saka yung Magic five. Kaya ah, nakatulong daw kaya nasa Magic five. O sige nga. Hindi ba dapat nung eleksyon tumaas siya? Kasi nakasama siya sa block voting eh. Oh, mga kaibigan eh. Eh bakit bumaba? Ah, ito pa, hindi mo maipaliwanag doon. Sino number one? Si Grace Poe o si Villar? Si Cynthia Villar noong twenty nineteen. Di ba? Lagi lalabas ang survey, number one si Grace Poe. Susunod, number one si... Nagpapalitan sila sa one and two. Mga kaibigan. Oh. Sino nag-number one sa kanila? Sipin mo yun, oh. Hindi nagbabago. Mga kaibigan. Tapos si Robin Padilla, ano, ano raw ang gusto niyong itawag sa kanya? Talagang tanga eh. Mga kaibigan eh. Hindi naman sa panlalait. Eh sinasabi ko nga eh, yung mga pinagsasasabi niya, nagdudunong-dunungan siya bago mag-eleksyon, nung pag-upo pa lang ni Digong nyo, hanggang sa bago mag-eleksyon, mga pinagsasasabi niya, eh parang alam niya eh, kaya yung mga tanga, boboto sigurado sa kanya. Kasi sa point of view ng mga tanga, eh matalino siya.
Eh tayo, alam natin, di ba? Yung mga nakakaintindi, naintindihan yun. O, lahat ng sinasabi niya noon, hindi pala totoo, mali pala siya ng haka-haka laban sa Senado at sa mga senador. Bakit? Nung nandun na siya, dumugo raw ang tenga niya. Eh. Hindi
Ang alam kong uh, plataforma ni Robin Padilla no, eh, sa i ano niya yung federal federalism, i iurong uh, hindi iurong, i forward, go forward niya. Pero ang pinag-uusapan iba eh. Ngayon ng siraan ng B P, ganyan ang pinag-uusapan imbis na gumawa ng plataforma para sa kabuhayan ng mga Pilipino. Ang gobyerno ngayon walang kwenta.
niya raw akalain na gano'n. Eh. Dapat daw Tagalog. O, gusto niya ngayon, idisenyo yung Senado para sa interes niya. Yun ang lumalabas. Ano, kung hindi mahina ang kokote niyan, pangunawa niyan. Gusto niya itawag sa kanya Robin Hood Padilla. Unang-una, eh, gusto niya sigurong ipakita na Fernando Poe siya, mga kaibigan. Di ba? Pero, alam niyo, yung Robin Hood, sa kanto lang pinag-uusapan yun. Yung Robin Hood, pwede lang yun sa bilibid pag-usapan. Di ba? Kasi po, hindi mo pwedeng sabihin yan kung ikaw ay nasa public office. Hindi niya alam na yung Robin Hood magnanakaw. Ang ibig sabihin nun, magnanakaw. Di mahina ulo.